Wala pa si Pogi. Wala pa siya. Ay! Ay! Sorry! <laughs> Sorry.
Sorry, sorry, sorry.
Ikaw na naman. <laughs>
At ikaw na naman. Stalker ba kita?
Oy, hindi ah. Naghahatid kasi ako ng pagkain dito. Yun lang.
O, teka, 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 teka. Gino-joke lang naman kita eh. Nakakatawa lang kasi na parang pinagkikita talaga tayo ng pagkakataon. Tsaka siguro baka ito na rin yung huling beses mong makikita ako dito.
Ha? Bakit naman? Nag-resign ka ba?
Hindi na, ano ako na, tanggal ako eh.
Bakit naman?
Habang kwento?
Ay, hindi naman ako nagmamadali. At alam ko ang solusyon para dyan. Ang arroz caldo ng nanay ko. <laughs> Ito. Sarap to. Kasi kapag masama yung loob ko, tsaka may problema ako, binibigyan ako ng nanay ko ng ganito. Di ko nga alam kung anong magic meron to kasi tuwing nakakain ko to, gumagaan yung loob ko. Gusto mo try? Libre ko na sa'yo to.
Oh, libre na naman?
Oo. Eh di ba wala ka na namang trabaho?
Ay, sabi ko na.
Tara!
Ano nga? Baka naman may lason to eh, kung ano na naman ilalagay mo dito.
Oh, hindi ah.
Kasarap.
Ah, oh.
Mulo pa.
Sabi ko sa'yo eh. Ay, kapag nakain mo yan, mawawala lahat ng problema mo.
Oo, talagang may magic tong arroz caldo ng nanay mo, no? <laughs>
<laughs> Pero alam mo, kung tutuusin, maliit nga lang yung problema mo eh.
Talaga lang, ha? Maliit na problema lang ang matanggal sa trabaho. Ganun.
Oo naman. Kaysa problema mo, gantong mukha. <laughs> Joke lang. Hindi. Nakagraduate ka naman, di ba? Ibig sabihin nun, makakahanap ko pa ng mas magandang trabaho. Mas maganda pa sa trabaho mo dito sa resort. Eh ako nga, hindi pa ako nakakagraduate. Kahit gustuhin ko man na magtrabaho na, hindi pa pwede. Eh, ang mahal din ng tuition fee ko, kaya nahihirapan kami ni nanay. Tapos, kapag enrollment na, syempre, doble kayod para lang makahabol. Kapag hindi ako nakapag-exam, patay na. Wala na yung pag-asa kong makagraduate at makahanap ng magandang trabaho. Pangit na nga ako, magiging mahirap pa ako habang buhay. Ba, hindi na ata makatarungan yun, di ba?
Pero hindi ko nakikita mangyayari yon kasi masipag ka naman, mabait ka. Alam mo, naniniwala ako makakagraduate ka ng pag-aaral mo tapos gaganda yung buhay mo, aasenso ka. Tayo mo lang.
Alam mo, sana nga magdilang anghel ka. Tal mukha ka namang anghel eh. <laughs> Hindi, wala. Wala ka sinasabi. <laughs>
May naaalala ako sa'yo eh. Yung kaibigan ko nung bata pa lang ako. Teka, kanina pa tayo nag-uusap dito na hindi ko man lang natanong yung pangalan mo. Ah, teka lang.
Kasi...
Hello, Nay? Opo, nandito lang po ako sa labas. Ah, sige po, sige po. Okay po. Paano yun? Hanap na ako ng nanay ko eh.
Sige. Ano, ingat, ingat ka.
Oh, sige, ito nga pala yung bayad.
Uy, hindi, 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 hindi.
Tanggapin mo na. Tanggapin mo na.
Hindi, hindi ba libre?
Tanggapin mo na, ha? Salamat.